Magandang araw po sa inyong lahat ha. Narito po ako ngayon sa Zude Park. Ito po ay uh, parke dito sa Netherlands na medyo malayo. Kauna-una ang pagkakataon -ka po makarating dito kung saan ang Filipino community nagditiwang pa rin, nagdiriwang pa rin ng Independence Day sa so, pamamagitan ng isang community picnic. Nakita niyo po, kami mga person, at nandito naman po kami no? at mga kaibigan kasi doon sa mid at nakakatuwa naman po na napakadami pa rin mga Pilipino na nabibigay importansya sa ating kalayaan. No? At syempre, salamat nga pala doon sa sumuporta doon sa ating araw ng kalayaan para kita sa idikom. Ako, ang feedback naman po yung nakakatuwa no, at nakakataba ng puso dahil lahat tao talaga umalis doon sa affair na yun na masaya, walang reklamo, proud to be Filipinos at syempre, sabay-sabay na sumigaw na bring him home. Bring him home. Bring him home. Bring him home. Well, ngayon po, pag-usapan po natin, asaso nitong si Penny Abante, si Boy Dila. Di ba? Well, delat. Hindi ka pa rin makakaupo. Abay, ang mong akala niya, eh siya makakaupo na bilang kongresista, bisita, miski siya ay natalo nitong si Joey. Uy, mga, kung matatandaan niyo po, natalo siya bilang isang kongresista at ito naman po ay parusa ng taong bayan sa kanya dahil sa kanyang boy Dila ang ginagawa sa kongreso. Kung saan binaboy niya yung proseso ng kongreso at ginawa niyang talagang instrumento para gipitin ang mga uh, Duterte at kanilang mga aliado. Well, nakatikim po siya na hagupit ng taong bayan. Pero si Boy Abante, si Boy Dila, abay umasa na siya'y makakaupo. Bakit? Kinunsaba ata ang Comelec. Kinunsaba ang Comelec at sinabi na hindi raw natural born a uh, Filipino itong kalaban na si Joey Uy. Well, alam niyo po sa ating saligang batas, dati-rati po, under the 1935 Constitution, dapat para ikaw ay maging natural born Filipino, ang tatay mo ang dapat maging Filipino. Pero binago na po yan. Mula po kung hindi po nagkakamera, 1973 Constitution. No? Ngayon po, kay tatay, kay nanay ay natural born Filipino, sa na po yan. Parang isang Filipino ay maging natural born Filipino. Sa kaso po ni Joey, o talaga naman po ang tatay niya ay naturalized Filipino, pero nanay niya ay natural born Filipino. At dahil ang nanay niya ay natural born Filipino, siyempre siya ay natural born. Pero nakapagtataka pa. Bakit po ang second uh, um, yung parang second uh, ano tawag doon, division ng COMELEC ay nagdesisyon na babaliwalain ang kanyang certificate of proclamation dahil daw po di umano sa pagiging hindi natural born. Kasi sa saligang uh, batas natin, hindi sapat na ikaw ay Pilipino. Kasi po pwede ka maging Pilipino through naturalization. Yung nag apply ka no, sa hukuman o sa OSG. Kinakailangan talaga ang natural born ay meron kang dugong Pilipino kung ikaw ay ang nanay mo o tatay mo ay Pilipino, whether or not uh, uh, married o hindi. Ang puto po is nakapagtataka kung bakit matapos maproklima si Uy, saka siya i-disqualify. Now, syempre, hindi maalis sa isipan ng tao na luto ito. Bakit? Eh kasi nga, napakatinding aliado na administrasyon itong si Boy Dila. At siguro dahil siya uh, matinding uh, um, ah uh, kaalyado na administrasyon ay eh, na napaboran no? yan po iniisip ng marami eh ako po hindi ko maintindihan kung talagang pinakita naman ni uh, uh, uy ni Joey Uy na sa uh, ang nanay niya ay natural born filipino ay eh, talagang wala pong kaduda-duda simple lang po yan sa mga abogado alam na alam namin yan na hindi kinakailangan na tatay lamang ang maging natural born filipino so nakapagtataka po yung decision na yan kung totoo naman na ang nanay niya ay natural born filipino wala pong basehan at saka bakit atat na atat na maanal yung proclamation? Alam niyo po, iba ang eleksyon ng Kongreso. Bakit? Kasi hindi po gaya ng Senado na mayroong dosing na iiwan. Wala pong naiiwan ang na kongresista dito sa Pilipinas. Kada tatlong taon, talagang nauubos ang kanilang termino. At kung hindi mapoproklema ang mga kongresista, wala tayong kongreso. Dahil nga po importante na magpatuloy ang gawain ng Kongreso dahil ang pila ka-importante gawain nila pagdating ng Hulyo ay yung pantao ng budget, eh nakasaad sa ating Omnibus Election Code na wala talagang tinatawag na pre-proclamation controversy ang mga Kongresista. Ipagsabihin, yung mga dayaan hindi po pwedeng makonsidera yan. Basta tuloy-tuloy lang ang bilang ng boto at kung sino ang pilang kamalaking boto, siyang madedeklarang panalo as Kongresista. Kasi importante na sa lalong mabilis na panahon, ma yung mga nananalong mga kongresista. Otherwise, wala tayong kongreso na gagawa ng budget pagdating ng July. So nakapagtataka na bagamat walang pre-proclamation controversy ang um, mga kandidato para sa kongresista, eh nagkaroon ng ganitong controversy eh, pagdating kay uh, Joey Uy. Now, ang pagkakaalam ko po, talaga naman pag ikaw ay nanalo na, na na, at hindi pa nag ng opisina, eh meron pa talagang jurisdiction ng Comelec, no? Pero ang Comelec dapat mag pagdating sa issue ng uh, citizenship sa hiwalay na aksyon na tinatawag ng co-waranto. Hindi ko po alam kung nagkaroon ng co-waranto yan. Kasi kung yan po ay yung uh, nauna ng uh, aksyon para i-declare ang Nalan yung kanyang Certificate of Candidacy, eh yan po sakop na ng pre-proclamation controversy. no Importante na kapag na na magkaroon talaga ng direct challenge sa citizenship sa pamamagitan ng quo so hindi ko lang po alam kung yung decision na yan ay sa pamamagitan ng quo petition pero sa tingin ko po hindi kasi napakabilis namang decision yan eh wala pang isang buwan ang eleksyon natin eh meron silang desisyon sa quo so sa tingin ko eh ito ay um, na pa rin sa pre-proclamation controversy no na dapat hindi na entertain ng COMELEC now ang tanong abay ang boydila ay nag-celebrate na. At sabi niya, ipagpapatuloy daw niya ang gawain ng huwad committee. Well, boy dila, ikaw ngayon ang binidilaan. Hindi ka uupo. Bakit? Well, ngayon po kasi, nagkaroon na ng bagong desisyon. Ang Korte Suprema, ito po yung Mangundadato versus Somile. Na yung second place rule ay hindi na po ipapatupad. Ano ba yung second place rule? If for any reason, yung nakalal na opisyal ay na-disqualify at hindi mag-qualify doon sa kanyang opisina, yung second highest number of votes ang siyang uupo. Well, sabi ng Korte Suprema, hindi tama yan. Dahil sa eleksyon, merong pinili ang taong bayan. Ang second placer, bagamat siya yung second placer, hindi sa pinili ng taong bayan. So ang talunan, talunan, full stop, hindi po pwede na siya'y mapoproklema kung madi-disqualify yung naproklema. Lalong-lalo na kung ang posisyon ay kongresista kasi nga importante yung pagkakaroon ng mga akong uh, no? otherwise wala tayong budget so ito pong decision nito ay ito pong ng ang April si um, Boy Dila bagamat nagdidiwa na si Boy Dila na akala niya babalik siya sa kongreso at mga api na naman siya sa ward committee hindi Boy Dila be buti nga belat hindi ka uupo dahil dito sa bagong desisyon ng Korte Suprema ang sabi ng Korte Suprema ang binoto ng taong bayan yung pinakamataas na boto kung if any reason matapos magproklema hindi siya makaupo, magkakaroon ng vacancy. Kinakailangan maghalal na naman ng taong bayan ng bagong uh, kandidato o bagong kongresista uh, pagdating dito nga sa kaso ni Joey Uy. Sabihin natin matalo si Joey Uy sa Embang kasi mula doon sa second division, mag-motion for reconsideration naman yan at dadalhin sa Comelec. No? Pero ako naman naniniwala na karamihan naman, if not all of them, hindi, karamihan pala, may isa doon na lawyer No? ay abogado, alam naman nila na kapag ang nanay natural born Filipino, natural born Filipino pa rin yung anak. Pero if for any reason, eh, hindi mabago itong decision nito at masustay na pa yan ng Forte Suprema, ang realidad, hindi uupo si Boy Dila. Kasi Boy Dila, kinakailangan ikaw ang nanalo bago ka makaupo. Ikaw ay natalo. At ang sabi ng Forte Suprema, hindi mabubura yung pagkatalo miski pa disqualify yung nanalo. Ang solusyon dyan, magkaroon ng special election. Pero ang number two, hindi uupo. Alam niyo po, kahit, niyo, kahit sa yung tignang anggulo, meron pa rin katarungan. Si Boy Dila na ginamit ang ating kongreso bilang isang institusyon para instrumento ng pagigipit sa mga taong gaya ko. Ayun, sinuka ng kanyang mga constituents, matapos masuka parang gumawa ng paraan na siya ang manalo kasi hindi man ako hindi ako mapaniwala na on, on, on its own yung Comelec ang nag-disqualify kay uh, Joey Uy. Sigurado ko na siya mismo ang nagsampa ng disqualification. Pero yun nga, eh, ako, ako naman, sinungka na ako na aking mga constituents, hindi ko na pagpipilitan ng sarili ko, di ba? Ang sama naman nun, gahaman talaga sa kapangyarihan. May, may pagkakapal. Pero yun nga po, no, sinungka na siya at ang gusto pa rin niya ay siya pa rin ang umupo. Well, sorry ka na lang. Ang tawag diyan, karma. Karma, dahil hindi ka naging tapat sa iyong tungkulin. Ang trabaho ng kongresista, tagagawa ng pulisiya. Ang trabaho ng kongresista, bigyan ng solusyon. Ang problema ng kagutuman, ng mababang sweldo, ng kakulangan ng trabaho, at saka ang peace and order. Hindi trabaho ng kongresista na manggipit ng mga kalaban sa politika. Karma talaga yan. Lalong-lalo na sa isang tao na nagpapanggap na siya ay anak ng na, na isang ministro ng Panginoon. Yung mga kabastusan na ginawa mo sa akin at sa ibang tao sa kongreso, yan ba'y gawain ng kristyano? E kapwa kristyano pa naman kita. Ano ba yan? Ewan ko ba sa pagdadasal ko eh, hindi ko nga maintindihan bakit nagkaroon ng, ng kristyano gaya mo kasi baka isipin <coughs> ng maraming nanonood sa'yo na lahat ng gaya mo. At sa ano ba yung dila-dila mo pa? Hindi ko maintindihan, pahubad-hubad ka pa pa dila-dila yan ba'y gawain ng isang ministro na Panginoon? Kaya ka naman at hindi naman ako nagtataka na dahil diyan, bokya ka ngayon. At ikaw ngayon ay ordinaryong mamamayan. Bagamat ika'y nagnanais na makaupo, hindi hindi mangyayari yan. Kahit anong lakas mo pa sa tambaluslos luslos magsani puwersa pa kayo, bokya ka na. Dahil sa demokrasya, pag sinuka na ng taong bayan, hindi na hinihigop ang suka. At ang gusto mong mangyari, higupin ang taong bayan, sinuka nila. Hindi po yan mangyayari. At salamat na lang. At nandyan ang desisyon ng Korte Suprema. Moral of the story, talaga po may karma. Moral of the story, the golden rule. Moral of the story, gampanan, ang katungkulan na may katapatan at merong sinceridad. Para sa ganon, mamahalin ka ng iyong mga constituents at ng taong bayan. Alam mo, hindi kita kinaiingitan. Dabi mo nga sigurong kinita. Dahil sa iyong pag pagiging malapit sa sa kusina dyan sa kongreso, sa damo siguro yung mga proyekto na alam naman natin na, ah, na nagiging dahilan para kumita ang mga nasa puder. Pero, hit hit ka naman. Paano ka nakakatulog sa gabi niyan? Paano ka babalik sa simbahan mo patapos lang lahat ng ginawa mo sa kongreso? Di ba ang Diyos ay pag-iibig? Wala kang pinakita kung hindi contempt nung siya ikaw ay nakaupo sa kongreso. There is a God and that God has punished you, Boy Dila. Hindi ka uupo sa 20th Congress. Hallelujah! Praise the Lord. Yan talaga ang sinasabing God made justice.